Magandang araw sa inyo. Kinasasabikan ba ninyo ang aking mga kwento? He, he. Maraming salamat kung ganun. Ang kwento ko ngayon ay tungkol sa lawa ng Bay. Mas higit itong kilala sa maling katawagan nito na Laguna Lake o Lawa ng Laguna. Nadiskubre ito ni Kapitan Juan de Salcedo nang atasan siya ng kanyang lolo na si Gobernador Miguel Lopez de Legazpi na harapin ang mga tutol sa pananakop ng Imperyong Kastila sa Binangonan at Cardona na nasa parteng hilaga ng lawa. Hinango ang pangalan ng lawa sa Bay, isang malaking komunidad ng mga katutubo na nasa tibog kanluran ng lawa at pinamumunuan ni Gatpangil. Tinawag itong Bay sapagkat ito ay nasa baybay o baybayin ng lawa. Binibigkas ang pangalan nito na Bay, parang baybay o baybayin. Subalit, binibigkas ng mga Kastila itong Bae sapagkat sa ponetikong Kastila, ang titik ya ay binibigkas na E. Ang Laguna naman ay wikang Kastila na ang kahulugan ay lawa. Taliwas sa paniniwala ng marami na ang pangalan ng lawa ay hinango sa pangalan ng lalawigan ng Laguna, ang lalawigan ay nanghiram lamang ng pangalan ng lawa nang ideklara ni Reyna Regente Maria Cristina ang Laguna na isang lalawigan noong ika-5 ng Marso, taong 1856. Tinawag niya itong lalawigan na La Provincia de la Laguna de Bay. Marahil ay maitatanong ninyo, bakit ipinangalan ang lawa ni Kapitan Juan de Salcedo sa komunidad ng Bay? Gayong una siyang nakarating sa Binangonan at Cardona. Matapos manggaling si Juan de Salcedo sa Binangonan at Cardona at lupigin ang mga tumututol sa pananakop ng Imperyong Kastila sa Cainta at Taytay, tumulak sila patungong Bay noong Agosto 19, taong 1571.
Inaasahan ni Salcedo ang isang madugong labanan. Subalit sa halip na lumaban, binigyan si Salcedo ni Gat Pangil ng Bay ng mainit at magiliw na pagsalubong. Kasamang dumaong ni Salcedo sina Padre Alfonso Alvarado at Padre Diego Espinar, kung kaya nagkabinyagan pa. Nagkataong nandoon sa Bay si Masolong na anak ni Gatayaw ng Liliw. Bininyagan si Masolong na Juan at naituring na kauna-unahang Lagunense na naging Kristiyano. Ang lawa ng Bay ay ang pinakamalaking lawa ng tubig tabang sa Pilipinas. Meron itong lawak na 911 kilometro kwadrado. Mas malawak pa ito sa bansang Singapore na mayroon lamang 716 na kilometro kwadrado. May hugis itong parang bakas ng isang higanting ibon. Sa pagitan ng dalawang longos nito, sa tabi ng malaking isla ng Talim, ay nandoon ang isang malaking kaldera. Patunay na ito ay nilikha ng isang malakas na pagsabog ng bulkan na tinatantiyang naganap mayroong mahigit ng 1 milyon taon ang lumipas. Bago pa dumating ang mga Kastila, ay pinakikinabangan na ng mga katutubo ang lawa sa pamamagitan ng pangingisda dito at kung ano-ano pang mga gawaing tumutulong sa kanilang kabuhayan. Tinatawag noon ang lawa ng Bay na Puliran o kaya Puliran Kasumuran. O ayan, yan ang aking kwento. Siguro naman ay nagbigay ito ng kahit kaunting kaalaman tungkol sa lawa ng Bay at kapirasong kasaysayan ng lawa at lalawigan ng Laguna. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, ipaghahanda ko kayo ng bagong kwento. Maraming salamat.